Bibigyan tayo ng sa Panginoon ng magandang uh, ano, magandang kinabukasan, magandang ating kalusugan, at saka yung sana po yung mga uh, aming trabaho nandyan sa government. Isa, isa po kami nagpapasalamat sa aming mayor, uh, at saka sa sport community coordinator, at saka sa barangay na kapwa namin kasi, at saka yung mga sa taas po naman sa government, kasi sila po talaga nag-provide sa amin para meron kaming trabaho. Yun. Kaya isa kami nagpapasalamat sa taong ito kahit dami po talaga kami nasa mga problema, pero hanggang makakaroon ka po talaga ng magandang i- ika-share mo sa lahat ng panalangin. Talagang hindi ka mawala sa ano, sa proteksyon ng Panginoon. Laging nandyan po talaga mga ka-idol. Yun, sana po yun talaga itong uh, ating wish na ano man ngayon, sana sa anong sa ibang taon, ganyan rin tayo. Lumalaban tayo. Kasi diyan naman talaga ang buhay. May mga mga pagsubok na kaya rin ipaglaban. Yun lang po. God bless po and happy New Year. Po lang.
Pod.
Ah, may mga itanong lang kami kay sa'yo, sir, tungkol po sa New Year resolution. Meron po, ka, po ba kayong iparating sa mga karamihan yung uh, tricycle driver?
Ang New Year, New Year resolution ko ay um, anong <clears throat> maganda ang katawan. Ay, mayroon tayong kita araw-araw sa sa aming pa, pamamasahero dito sa Cabadbaran.
Wow.
Tapos sa ano ma, ma, may kita araw-araw sa pangbili ng bigas.
Oo. Tapos, sir.
Yan lang po ah.
Yun lang po siguro, wala na akong masasabi.
Okay, salamat sir. God bless sir. God bless.
Ah, ang akong New Year's resolution na siguro ako nang minus-minusan ang pagsige nako dula og mobile games.
Mm.
Oh, kay ako namang namatikdan nga murag duna gyud epekto sa atong kalawasan ug sa atong pagtrabaho. Say dili na kay ta ah, kanang makaserbisyo og tarong tungod kay ang atong hunahuna naa na sa pagduwa, naa na sa lain nga kalingawan.
Oo.
Siguro mao na atong minus-minusan sa umaabot nga sunod tuig dos mil twenty-five.
Tuwigan. Wow.
Og gusto pud nako na ay na naabot man ikatsa.
Okay, go.
Og sa umaabot pod ah, dos eh na.
Ginaampo nako sa Ginoo sa umaabot nga karong katuigan nga tagaan mig maayong panglawas ug
Kauban sa mga anak.
ug kauban sa akong mga anak ug blessing.
Ay, okay. God bless po, ate. Thank you.
Nga kaming Linlin.
Happy New Year, everyone. Ah, ito po ang aking solution, ah, New Year resolution. Gusto ko po i-share sa inyo mga ka- mga ka-idol. Ito mga ka-idol, five years na po ito. Ah, hanggang ngayon ginagamit namin ito kasi pag time po na meron po kaming mga ano, ito namin iti, ah, itinapon para may sa oras po talaga na nangangailangan kami, may makukuha kami mga ka-idol. Ito, maliit lang po ang laman nito kasi lagi kami nagkasakit kaya dito kami dito namin kinukunan ng mga pangangailangan namin nang walang-wala kami. Oh, ito mga idol. Yun. Maliit lang po yan. Pero one K na po yan, mga idol. Okay. At saka ito, mga ka-idol. Ah, yun. Naipon ko po. Kahit nagkasakit kami, ah, kailangan po natin sa mag ano, magtipon kahit yung mga kaunti po lang talaga ng ano po, isa po sa atin makakatulong po. Ah, yun. Natin.
Kahit yung ano, ano yun. Okay. Kasi lagi natin kailangan yan. Sa oras po talaga ng meron tayong binibilihi, may tayong bibilihin, gamot o pangangailangan, dyan tayo po. So sana po sa susunod na taon, ah, kaya rin tayo mga ka-idol. Lagi tayong mag-ipon, magtiyaga po tayo, at lagi tayong mag, ano, manalangin, magpasalamat sa Panginoon kasi ah, siya talaga sa atin nag-provide sa lahat. Kaya mayroon tayo sa bawat oras at araw. Okay?
Okay.
Uh, mga ka-idol, uh, ang aking New Year resolution po ay uh, sana po bibigyan tayo ng sa Panginoon ng magandang uh, ano, magandang kinabukasan, magandang ating kalusugan, at saka yung sana po yung mga aming trabaho nandyan sa government, isa, isa po kami nagpapasalamat sa aming mayor, uh, at saka sa sport community coordinator, at saka sa barangay na kapwa namin kasi, at saka yung mga sa taas po naman sa government kasi sila po talaga nag-provide sa amin para meron kaming trabaho. Yun. Kaya isa kami nagpapasalamat sa taong ito kahit dami po talaga pinagdaanan mga problema, pero hanggang makakaroon ka po talaga ng magandang ika-share mo sa lahat ng panalangin. Talagang hindi ka mawala sa ano, sa proteksyon ng Panginoon. Laging nandyan po talaga mga ka-idol. Yun, sana po yun talaga itong uh, ating wish na ano man ngayon, sana sa anong sa ibang taon, ganun rin tayo. Lumalaban tayo. Kasi dyan naman talaga ang buhay. May mga mga pagsubok na kaya natin ipaglaban. Yun lang po. God bless po and happy New Year. Parang.